Hello, good morning mga boss madam. Good morning mga ka-teamworks. Isa na naman pong mapagpalang araw ngayong araw ng Martes, January three, twenty twenty-three. Samahan niyo po kami sa aming project ngayong araw. Uh, ang project po namin is uh, back to back sa San Narciso, Zambales, sa may barangay Natividad. Uh, ang gagawin lang po namin na project doon, uh, magbabaon po tayo ng dalawang cabling doon, magpapaplumbing po tayo. Uh, aabangan na po natin ng wire yung dadaan po sa ilalim ng flooring. Uh, magsesemento po kasi doon, so aabangan po natin siya ng kable papunta doon poste kung saan po iaabang yung mga camera. Uh, itong dalawang to, isang matagal na po namin silang kliyente. Uh, pare, pare-pares po sila magkakapatid na O F W, magkakatabi lang din po yung bahay nila dyan sa San Narciso. Uh, dati na po natin silang kinakabitan ng mga C C T V security. Uh, samahan niyo po kami sa aming project ngayong araw na to, uh, para makita niyo rin po kung ano yung mga nakabit namin noon na C C T V sa kanila. Uh, still naman po ang kanilang pamintinan sa amin, kaya maganda pa rin at running condition po ang kanilang mga C C T V. Ilang taon na po ang nakakaraan. Yan po. Basta marunong po tayo mag-condition at marunong po tayong mag-maintenance at alaga po sa maintenance yung system at walang ibang gumagalaw, uh, hindi po nasisira yan kahit po sampung taon na ang lumilipas. Basta wag lang pong ginagalaw ng mga hindi po gano'n nakakaalam sa C C T V, yung pinagpapraktisan po yung unit, uh, doon po nagkakaroon ng problema yung system. Hindi kagaya nung kila Ma'am Luz, kila Ma'am Paz at kila Sir Puerte. Uh, siyempre O F W po sila, mostly yung mga representative lang o mga kamag-anak po nila naiiwan sa kanilang mga bahay. Uh, hindi po yun masyado ginagalaw o kinakalikot, tinitingnan lang po yun para mag-review sa araw-araw na nangyayari o ganap sa area. Kung may dapat review po, nire-review po nila yon. Hindi po nila yon kinakalikot na parang D V D player. Kaya hindi po nagkaroon ng problema how many years na po ang nagdaan. Ayan po, samahan niyo po kami ngayong araw na to sa aming uh, project sa Barangay Natividad, San Narciso, Zambales. Uh, yung team natin nasa labas na nag-aantay na. Uh, babiyahin na rin po tayo. Tatakpan ko lang po yung camera. Pagtanggal po ng kamay ko, nasa San Narciso, Zambales na po tayo.
Ayan. Uh, nandito na po tayo sa area ng ating uh, lalatagan ng kable. Ayan po yung bahay ni Sir Fuerte. Yung extension po yan, extension. Yung dating bahay po nila nando doon. Ito pong area na to na nabili nila bago. Extension po yan, extension.
Dalawang beses na yan!
Yan ha. Ayan po mga boss madam, ayan yung area. Uh, magpa-plumbing po tayo ng cable ng C C T V. Ayan, yung, yung lumang bahay po nila sir, ayan po yung lumang bahay nila. Dati na po namin kinabitan yan ng camera. Ito po yung bagong lalatagan namin ng kable patungo dun sa may poste na ginawa na yan. Mag-aabang tayo ng kable dyan para malagyan natin ng camera. Ayan. Na, nagpe-prepare na po yung ating team para sa plumbing at saka bubutas po tayo rito para pumasok yung area rito. Para pumasok. Papunta po yan dito sa bahay ni Sir Fuerte. Ayan po yung lumang bahay niya. Ito po kasi yung area na to, eh, extension po ito. Nabili nilang bagong ano, lupa. Extension po ito. Ayan. Nakikita po natin yung lawak. Laki niyan. Bago po extension nila yan. Under renovation po yan. Uh, si Sir Fuerte po, uh, kliyente na rin natin noon pa. Uh, isang O F W rin po. Magkakapatid po yan, kliyente natin. Ayan po si Sir Fuerte. Ayan si Sir. Yan po yung ating team. Nagsisimula na po magtrabaho. Dire-diretso po ang trabaho ng ating team. Mamaya ho, doon naman, lilipat naman po tayo doon sa may kabilang bahay banda ron, kila Mampas. Pagkatapos dito, magbabaon lang po tayo ng dalawang kable. Magpe-penetrate po tayo ng camera doon sa area na yung dalawa. Dadagdag po natin doon sa existing nila na C C T V po. Bagong bili po kasi nila sir tong area na to.
Pwede na!
Under renovation po yan. Tapos ipo-flooring pa po yung area na yan. Ipo-flooringan yan.
Sana all.
Kaya kailangan natin magbaon na ng kable na C C T V para nakatago sa ilalim. Yan, binubutas po nila yung ating dadaanan dito. Huhukay po yan papunta rito. Yan, paakyat dito. Tuloy pa rin ang paghuhukay ng ating team para sa plumbing ng ating cable. Dire-diretso po yan. Papunta roon. Yun, dun po natin ilalagay yung ano, dyan po sa area na yun, ilalagay yung camera.
Under uh, renovation pa. Medyo matagal-tagal pa tong renovate nila rito. Yan, yung mga extension ng bahay ni Sir, ayan, oh. Extension po ng bahay nila yan. Uh, dati po, likod yan. Likod siya na masukal. Uh, puro tanim na ano. Yan, yun yung bagong renovate ng bahay ni Sir. Ito yung mga extension na pinagawa niya. Yan, extension yan. Ganda. Ayos. Konti na lang uh, makikita na yung outcome ng bahay ni Sir Fuerte. Ang ating team nakikisabay na sa construction dito. Tuloy-tuloy po ang ating trabaho ngayong araw na to dito sa Bar- Barangay Natividad, San Narciso, Zambales. Dire-diretso lang po ang ating paghuhukay patungo dun sa gilid, sa may poste doon para pagdaanan ng ating mga cable. Yan, yan yung plano natin. Dire-diretso po yan doon. Yan. After po kasi niyan, uh, ipo-flooring na rin tong area na to. Ngayon, pino-flooring yun doon sa may gate eh.
Sir, huwag ganun mahaba, okay na yan. Haba na yan, may laban tayo.
Babatak tayo dito. Yan. Malapit na matapos tong area ni sir. Oh. Ito yung extension niya.
Eh, ano na yan, oh?
Ang ganda na. Oh. Dati, ang, nandito lang yan eh. Yung pader na yan. Yan, dito, yan, diretso rito. Yan, yung nipis nito, yung nipis nito, yan lang yung nipis dati. Ito, expansion na to eh. Bago na. Yan yung area ni sir. Likod. Maid's room. Yan. Nadagdag na yung maid's room. Tsaka tong area nito. Yan. Lawak. Lawak. Yung area.
Natin, diretso muna natin ito.
Butas tayo. Dito dadaan yung ating kable. Angat dun sa poste ng ating camera. Yan. Medyo maingay. Oh, bubutas tayo dito. Ayan.
Ano?
What's up mga boss madam? At tanghalian na po. Uh, magbe-break muna po ang team. Uh, mananghalian muna kami. Opo, dito kami sa Kainan, Sangyup Garden. Yan, ayan muna. Kain muna po tayo. Lunch break muna. Ayan po. Mananghalian muna po ang ating team dito sa San Vista Pares House. Yan. Ito, lang. Gutom na?
Pwede na!
Yan. Yan. Oh, may naispatan po tayo mga kabos madam, oh. May sticker po dito. Oh.
Yan. Lunch time muna tayo mga boss, madam. Kain muna po tayo. Kita-kita po tayo uli sa resume ng trabaho.
So ayun po mga kaibigan, dito po kami ngayon sa Narciso. Kakain muna kami ng lunch. Ito. Ito yung lugar. Ito po, boys!
Uy! Shout out! Shut down! Shut down sa mga tropa dyan.
Ano?
Lasing na ba kayo?
Master!
Kain muna tayo. Asa wala pa yung handa eh.
Kain, kain.
Nagluluto, niluluto pa yung ano natin.
Niluluto pa.
Handa! <laughs>
Yung handa ng New Year, pinainit namin.
Hindi totoo yan.
Ah, birthday?
Bola lang yan.
Oh, yung handa ng New Year, pinainit.
Gutom na, ayan po mga gutom na. Ayan o. Eman, Emil, A K A Mar.
Ano po yan, yung mga naghanap po ng asawa dyan, binata po ito, binata. Mga naghanap ng asawa dyan, binata ito.
Eh, eto!
Wala, wala po asawa.
Sana all.
Jowa meron.
Yon! Oh, kwento mo sa Seven Dwarfs doon, oh. Dumating na po ang order namin.
Eh, hi ka daw sa vlog.
Te, hi ka, te.
Hi vlog, welcome to my guys. Ganun. Hi vlog, welcome to my guys.
Hi vlog, welcome to the Pares.
Ano ito? Hindi akin to.
Kay Papa Bear yan.
Yon. Eto na po, dumating na mga order.
Oh, sarap, sarap. Hi ka, hi ka muna sa vlog, te. Oh, oh, oh.
Yon.
Hi vlog, welcome to my guys. Ganun.
Yon, ito po, order, order ko. Special Mami Pares. Alright.
Yung sa akin, pang almusal, merenda, tanghalian.
So, <laughs> pang good morning ha.
Kay kanino ba to?
Hmm.
So, diba? Pang good morning. Ayun.
Ayun.
Pares po sila ngayon, pares.
Kaya ito.
Pares Contest.
Pares.
Beers.
Pares Contest.
Yun, no?
Beers.
Pares.
Kain po tayo, kain tayo.
Alright.
Kain muna.
Alright. Uh, pray tayo, pray.
Ongoing na po yung ating team doon sa kabilang bahay po, sa kamag-anak din nila Sir Fuerte. Nagre-relocate din po sila ng dalawang camera doon. Keep watching lang po mga boss madam. Po, mga boss madam. Ayan, nandito po tayo sa pangalawang kliyente natin, sa kabilang bakod lang nila Sir Fuerte. Ayan, nagtatrabaho na po uli ating team. Pagodan na naman sa buong maghapon, pero okay lang. That is life. Ayan. Pakita ko po sa inyo yung bahay nila Ma'am Labsan. Yung bahay nila Ma'am. Yan. Yung bahay kaninang ginagawa natin, dun po yun sa kabila, yun yung puti. Ngayon, ito naman po yung pinipenetrate natin yung area ng bahay na to nila Ma'am Labsan. Fernandez Labsan. Yan.
Ayan po, nagre-relocate na po yung ating team ng camera. Lilipat po natin ng position. Ilalagay po natin doon sa taas ng terrace. Ayan yung isa. Yung isa po nandun sa may gilid ng bahay. Po yung bahay nila ma'am, medyo malaki. Meron pa silang uh, ang tawag dito, uh, bonsai. Ayan, mga bonsai daw kung tawagin. Ako wala akong alam sa halaman eh. Comment nyo na lang po kung tama ako. Ayan, yung mga ayan, yung mga hilig nila ma'am. Ayan, mga halaman dito. Ayan, yung mga alaga nilang halaman. Hindi ko alam kung anong halaman to. Hindi po tayo aware sa mga pangalan ng halaman. Ayan, dami. Ayan. At meron silang palaisda dito, tilapia. Ayan, daming tilapia oh. Ayan. Daming tilapia nila rito. Medyo malaki po yung lugar nila ma'am dito sa kabila. Ayan yung area. Kung makikita nyo, napakalawak po. Ayan oh. Napakalawak ng area. Napakatahimik na area. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating team sa pagkatrabaho ngayong araw na to. Ayan. Si Master. Ayan, isa, Tone. Ayan. Okay po. Dito na po tayo sa pangalawang kliyente natin, kila Ma'am Labsan. Nagpe-penetrate na po si Emily Espiritu ng monitoring. Ayan, naka-cover po yan ng cabinet para po uh, medyo ano siya, ayan, ayan, natatakpan po yung area. Ayan po yung monitoring niya. Yung dalawang yon naka-itim, yun po yung nirelocate po natin galing sa ibang lokasyon, nilipat po dun sa mas importanteng lokasyon na pinaglipatan ngayon na importanteng area. Madam, patapos na po tayo sa area. Ito po kay Ma'am Labsan.
Kabila, Teng. Kabila, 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 kabila.
Yan, patapos na po tayo dito, nag-angle na po tayo ng camera. Yan. Mamaya po bibidyoan natin yung viewing. Keep on watching lang po. Yan po mga boss madam, uh, nag-angle po sila ng camera. Final focusing po nila. Yan po, makikita po natin yung team oh. Nag-angle po dun sa area kung nasan yung camera.
Oh, di ba? Nahirapan siya. Kasi itong tungtungan dun eh.
Yan.
Dito sa bubong. Oh, nahirapan tuloy siya mag-ano.
Kita po yung angle ng camera.
Baliktad na yung lente niya, no?
Uh, patapos na rin po tayo dito sa second site na project ngayon natin dito sa San Narciso.
Oo, din. Ayun, pre. Baliktad yung lente, ah. Baliktad lente.
Pagkatapos po nito, uh, pauwi na po ang buong team.
Nagpa-final focusing na lang po sila ng camera. Yan po si Ma'am Labsan, ang ating client for the day, O F W.
Sige pa, diretso mo.
Hmm, wala naman ako sa'yo.
Yan, yan na po yung...
Alam mo nung unang-unang ano ko, akala ko Chris yung parang matandang matanda.
<laughs> Buti pa ba ako mukhang matanda, ma'am? Yan po, uh, mga boss madam, ang final viewing ng C C T V ni ma'am.
Oo. Three years yan, di ba?
Apo, ma'am.
Oo nga, alam mo dapat may, may ano yun, may, may, oo.
Going to four years na yan, ma'am. Ah, yung, yung C C T V ni ma'am, ah, going to four years na, going strong. Yan, ganyan po katibay yung unit ni madam.
Siyempre sa gawang teamworks.
Uh, gawang teamworks po yan, quality.
<laughs>
Hindi po may quantity.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Yan. Tingnan po natin, kita niyo po yung quality ng ano ni ma'am, final viewing. See you guys! Magandang gabi mga boss madam. Uh, kakatapos lang po ng team dito sa back-to-back project natin dito sa Barangay Natividad, San Narciso, Zambales. Uh, dalawang new installation ng full color day and night with audio at saka dalawang relocation camera sa area ni Ma'am Labsan. Pauwi na po yung team ngayon. Uh, katapos lang po namin mag-install, ayan, nag-aayos po sila ng mga gamit. Ayan, ayan si Master. Ang masipag natin tagapagligpit dito sa, sa sasakyan. Ayan, uh, tapusin ko na po yung video ngayon dito sa project namin. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, sana patuloy niyo po kami suportahan. Patuloy po ninyong panoorin ng aming mga videos kung paano po kami mag-install at ano po yung araw-araw na ginagawa namin. Uh, kahit paano uh, ma-inspired po natin yung ibang tropa na gustong maging system integrator o marunong magkabit ng C C T V. Uh, patuloy niyo po kami suportahan. Uh, like, share, and subscribe po sa aming YouTube channel. Uh, makita-kita po tayo sa susunod naming videos na i-upload sa susunod naming kabanata kung saan po kami mag-i-install. Kita-kits po tayo uli. Maraming salamat po mga boss madam. God bless.